Live! Welcome to my live. Charot. Magandang gabi po. Medyo... Ayun, may kalesa. Jen, so gusto mo sumakay doon?
Yung may mga booth. Ano meron, girl?
Kalesa.
Exhibit? Chares.
Parang mga ano, night market.
Ah,
Tawid tayo.
parang BGC to.
Ah.
Style.
Let's go, let's go. Oh.
Oh.
Oh, ito si Lilo.
Ay, oo. Stitch.
Ah, sino yan? Ah, si Stitch. Si Lilo and Stitch.
Cute, cute ang ano, horse. Naive. BGC ng Bacolod.
Ang liit niya.
Ito, hindi, laruan.
Ay, kagag.
Ang cute niya.
Gusto mo picture dyan, Jen?
Donation lang.
Maya na, madami pa sila.
Sa Qatar na ulit tayo.
Mama, nakamasahe ka ba?
Bakit? Paano masahe ka? Tapos ang likod, naglalakad pa ako ba?
Blind massage.
<laughs> Hello, Habelito Samudja. We are fine po. Kayo po. How are you? Baka gusto mo matry.
Mama, gusto ko sa mga.
Asa? Oo nga.
Blue orchid.
Samurai, gusto mo?
Ani oh? Makod.
Yan, balisong yan.
Katalim.
Ito siguro, alam ko na may ano yan sa loob.
May
Meron yan. Pag dinala mo yan sa Qatar, sa police station. <laughs> Hindi ba pwede lahat na matatalim doon? Pero maganda siya, no? Yung dito, kailangan mo talaga yung dito eh.
Mami, ano yun?
Ito yung hinahawakan mo, bunso, di ba? Yung ginaganyan. Eh, yung panuntok, di ba?
Yeah.
Mabigat? Yan, ganyan yan. Galing.
Okay. Kaya hawakan mamaya ka.
Ari maon ng ano ni na laser.
Pen?
Ha?
Laser lang.
Ah.
Masusunog ka ba? Ay. Pumutok. Chares.
May amo ko ni.
Natatakot ako.
May amo ko ni.
Ah, okay.
Ay, balisong.
Basi makibot ka, may golpe magawa <laughs> talong bala.
Oo nga. Kaya natin.
May ano siya? Picture kay Lilo. Stitch.
Teach.
Si Lilo Stitch. Balisong.
Wala ta ma. Wala ta ko chilyo, mari ma.
Ay, sumakay tayo.
Kaya tayo sa kalesa.
Yeah, ikaw unahin kita. Mamaya. Diyos ko yung ano. Kung hindi ice cream, masakay sa kalesa. Ang bata ko.
Alam mo, alam mo.
Ano alamas?
Abot for sale.
Mm. Wala tayo balakas na. 3 for 100. 3 for 100. Ha?
Lakat.
Ayaman, maganyan.
Sige na, wala.
Oh, nahulog! Malapit na.
Oh, 500 pa tani.
Ano yan?
Hambal ko nung gapapatula ni ano ma.
Done na.
Kaya rin na te.
Ano yan?
Muawo ka na.
Charm.
Ang mga meditation. Kaya may labobo.
Madula stress ko pa.
Ay no, labobo.
Oo, galababo ka.
Lababa lang.
No.
Pokemon.
<gasps> Earrings.
Ang taas.
Corgi. Is that a corgi? Corgi ba? Hindi naman.
Coco. Pasyal-pasyal lang pag may time. Oh, may banda pa dito. Wow, cute, cute. Kita naman na tayo ng aso.
Cute ng corgi.
Ano pangalan?
Corgi. Yeah. Corgi.
Ice cream?
Where's the ice cream? Oh, there.
Eh, yun. Ano gusto mo? Ice cream? Ah, free taste daw.
Parang gusto ng ube.
Ano yun? Kupak. Ay, parang masarap yung strawberry and avocado.
Nado ginaano nila, ginamix mix.
Ah, okay.
Strawberry and avocado.
Okay, come muna. Come na. Vanilla and cheese.
Siya ko, gusto ko ube.
Ah, obe ang gusto mo.
Same din. Ube din.
Masarap yung cheese.
Ang matcha ngayon, magkano? Ah, pwede ba ng two flavors?
Mix, mix.
Obe cheese para... Ay, hindi ka mahilig sa cheese, no? Ano gusto mo? Iyan.
Ah, cookies and cream.
Cookies and cream.
Cookies and cream. Ano, vanilla. Ay, mango. And, ano kaya?
Sa akin, avocado and cheese. Cheese.
Cookies and cream.
Ano sa'yo na? Cookies and cream?
Medium size. Cookies and
Cookies and cream.
cookies and cream.
Ah, may ano yung pares mo?
Ano yung pares mo? Matcha?
Oh, yun lang gusto mo. Okay, cookies and cream. Cookies and cream.
Yung sa'yo, no?
Matcha.
Sa'yo, matcha and
Pag vanilla. Dato? Basuran?
sa'yo,
Ah, avocado tapos cheese. Salamat sa pinanser namin. No? <laughs> Ah, cheese and avocado. Tapos ano sa'yo, Nika?
Vanilla ka.
vanilla matcha.
Kay Tita Jen mo kayo magpa-thank you kasi yan ang nag... Kay Tita Jen.
Vanilla matcha.
Ah, cheese tsaka avocado.
Cheese avocado.
Parang ibang lasa. Matcha sa'yo?
Ma'am, thank you good. Enjoy.
Thank you po.
Picture, okay lang?
Okay lang.
1, 2, 3. Thank you.
Wala tayo dito po ano.
Doon tayo malapit sa ano, may band.
Ah?
Dapat doon sa malapit sa band.
Oo, sige, sige. Pero in fairness, masarap yung ice cream nila. Ano siya eh, gawa nila eh.
Sama.
Papaalam na po ako. Bye-bye.